Okay, tara, rank game tayo mga pre.
Kaya mo kaya?
The enemy is banning.
Ayan, so ngayon di pa natin alam kung sino kukunin natin. Okay, anyway, depende sa kalaban guys.
I am Heen. No matter what.
Adjust lang, lalo na tayo pag mga tayong mga solo gamers, hindi natin alam kung sino mga kasama natin, mga seryoso o hindi.
Makadaldal ka lang eh.
Iba, pabuhat, kagaya ko. <laughs> Yan.
three thousand worlds. Rocks. And not a single worthy foe.
Everything engulfed
Oh, si Nolan, oh. Available na pala si Nolan. Nagamit ko na guys yan si Nolan sa advanced server. Grabe malupit. Lakas.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
The falling stars brought us here.
Okay, mag-marksman tayo. IXIA tayo, IXIA.
Palpaksak yan.
Ow! But, uy, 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 wag, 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 wag pre. Fighter, fighter. Fighter or tank.
Baka magulo.
Yan, pwede na rin yan. Assassin.
Let me tell you some basics of science.
Yan, okay yan.
Minsan
kasi talaga guys, may mga pabuhat. <laughs> Pabuhat na nga, magmamarunong pa, trash talker pa.
Ay, iba na yun.
Oh, minsan kadalasan kung sino pa yung trash talker, yun pa yung pabuhat eh. Yung mga piling magagaling, piling, piling pro.
Gago, kasama ka doon.
Ay, nako. Okay, ang emblem na ginagamit ko nga pala guys ay ito. Okay. Ang emblem ko kay IXIA ay Assassin. Okay. So, bihira akong gumamit ng marksman na emblem. So, mas ano ko yung assassin. Tapos yung talents ito. Yung talent niya. Okay. Oh, anong nangyari?
Bayawan ko sa'yo.
Ay, tanga. Anong nangyari? Huh? Ba't nawala? Oh. Anong nangyari?
Tanga ka kasi.
Ba't nawala?
Mag-knowledge ka na lang!
Ugik to. Nagbag.
Merienda nga.
Kumag-kumag din tong mundo na to. <laughs>
Lalo ikaw!
Wala na. Hindi ko napansin. Ulit, ulit.
Alo! Ayoko na, solohin mo!